una una po nagpapasalamat po kay Sir Ramon Mon Gico the third governor at kay Congressman Ramon Monching Gico junior po kasi wala po kami binayaran dito. At sa mga medical mga medical po natin na ginamit po na wala rin pong babayaran. Maraming maraming salamat po. ang galing ko.